Narito ang isang bagong kwento ni ToTo na may twist ng paglilipad at mahiwagang buhok na ginawang mas makulay at may aral. Ang gintong buhok at pakpak ni ToTo. Isang umaga, habang nakatayo si ToTo sa bakuran niya, napansin niyang biglang humaba ang kanyang buhok, parang sinulid na ginto na sumasayaw sa hangin. Ano ito? Bulalas niya. Bago pa man siya makapag-react, may malalaking pakpak na lumitaw sa kanyang likuran, parang mga alaala ng ibong phoenix. Dahan-dahan niyang inilipad ang mga pakpak at unti-unting lumutang ang kanyang paa sa hangin. Sa itaas, nakita niya ang kanyang mga kapitbahay na nagulat, ang mga ibon na sumasayaw sa ulap at ang malawak na taniman ng palay na parang berdeng karpet. Habang lumilipad, nakita niya si Aling Rosa na nahihirapan buhatin ang bigat ng kanyang basket ng gulay. Agad niyang nilapitan at tinulungan si Aling Rosa. Salamat, ToTo. Anong mahiwagang kapangyarihan ito? Tanong nito. Hindi ko po alam, Aling Rosa, pero masaya akong nakatulong ako. Sagot ni ToTo. Pagkatapos, dumaan siya sa bundok at nakita ang mga bata na naliligaw. Ipinakita niya sa kanila ang tamang landas pabalik sa baryo. Sa huli, bumalik siya sa kanyang bakuran. Ang kanyang buhok at pakpak ay unti-unting bumabalik sa dati. Nang tanungin siya ng kanyang tatay, "Totoo bang lumipad ka, anak?" Ngumiti si ToTo at sagot, "Tatay. At natutunan kong ang tunay na kapangyarihan ay ang pagtulong sa iba." Mula noon, tuwing nakatayo si ToTo sa bakuran, laging may ngiti sa kanyang mukha, alam niyang kahit ordinaryong tao, pwedeng maging bayani sa sariling paraan. Aral, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa anyo o lakas, kundi sa pagmamalasakit at pagtulong sa kapwa.